Hello guys! Dire kami sa Kamunsilan. Shout out sa taga sa Kamunsil. Mangayo kami ha. Ari oh, kapaningit sila guys oh. Ayan guys, ah, Kamunsel. O sino nahidlaw sa Kamunsel sa inyo dira? Are, maningit kita. Libre lang sungkit dire sa amon. Pero actually guys, manamit ang Kamunsil. <laughs> Ara guys ah. Pakita ko sa inyo ah. Nini to. Ara guys, oh, Kamunsel, may bukaka gini ya, bukakak, bukaka. <laughs> Bukaka na akon. Bukakak, dalang gitong bukakak nanda dide. Tama ba ang word ko? Ayan, oh, may nagapaningit. Karon pakitaan ta kamo guys sa mga kamunsel, pero iba hindi pa ready, pero may mga bukakak, di ba? Ang buot silingon ang ibig sabihin ng bukakak is yung namumula, napul na kapula na siya. Pula-pula na gid siya ba? Ay guys, oh. Amo nang bukakak niya guys. Oh, ito oh, tangga pula. Kita niya, i-zoom natin. Kita niyo guys, amo nang bukakak gid oh. Na. Pero ano siya? Ang iban hilaw pa. Ito oh, shout out sa mga mahilig sa Kamunsil dira araw. So ito ang ating uh, one ngayon. Favorite of the day. Mahal ni siya baklon guys ba? Araw, araw, araw. Ayan na, sige mo Kamunsel. Kamunsel, ah, mahal ni subong baklon. Kaya nga ah. Kaya di, hindi man basta-basta maningit sini. Araw. Yan, Kamunsel. Kamunsel, Kamunsel. Ay, te nakakuha na ka mo? So karon guys, maningit ko. Ako na ba nang maningit ng Kamunsel? May mga upo na ako ng mga friendship ako nakita sa dalan dire. Ara sila guys oh. Ha? Sa taga Marbel ka mo? Asin? Wala na sa Marbel. Wala na sa Marbel. <laughs> Taga Marbel pa sila guys oh. Hindi ka mo makadto. Sa ano nga beach? Dire sa inyo panay? Margas ka mo? Ay, sige. Pakita ko sa inyo karon guys ha. Ipakita ko sa inyo karon guys ang akon nga nasingit. So, see you later. Ayan guys, naningit na si Nini. Mga ayo kami kamunsil kung sino tagiya diri ha. Yan, gamay lang man amon. Ayan guys oh. Ayan.
Si Nini ang kapaningit, guys. Ara siya, oh. Ayan. May gima ko may upod ka, oh. <laughs> Tara, wala niya, guys, ah. Paningit kami kakamunsil, guys. Relate, relate ka mo. Sa mga nakauyon sini. Ayan, oh. Bukakak, gid siya. Oh, bukakak, gid siya. Hmm. Tara pa. Alam niyo ba, guys, si Nini ang manugsungkit. Ako na naman ang manugpurot. Ara! Ito, guys, oh. Ayan, manungkit kita ka, kamunsil. Ayan, oh. Ayan, guys, oh. Bukakak siya, guys. Gabukaka. Bukakak siya, oh. Yan. Yan, oh. So, guys, nakuha na kami ng kamonsil. Thank you sa kamonsil. Ayan, sa likod ang kamonsil namon, guys. Namon, hindi namon, ah. Sa kanila. So, yan. Pakita ko sa inyo. Guys, oh, ang kamonsil namon ang gisingit. So, ari, bukakak ni siya, oh. Mga bukakak ni siya. So, yan. Si Nini nagsingit sina, guys. So, ayan si Nini. Ne! Yan. So, relate, relate sa kamonsil. Ah, makarelate sini ang mga nakauyon lang. So, the best gid ang kamonsil, guys. Gagmay pa kami kapanungkit pa kami sini. So, yan. Kamonsil. Kamonsil na manami. Thank you for watching. God bless.